Oh, tatay labigat, sir. Ayan. Salamat. Ayan, sir. Madam, kamusta madam? Kamusta ti biyahe? <laughs> Kamusta ti biyahe, oh? <laughs> Okay, good morning. Ayan, good morning. So, andito tayo sa Halasi Project. So, propose natin yung ano, yung cabinet. Yan, alis na sila auntie nati bukas eh. Kaya <laughs> punta tayo rito. So, nagbilin din sila kay nanay na bago sila umalis, dapat andito na tayo. Hapo! Hapo! Okay, ayun, ang ganda na oh. Ito na yung project natin dati oh. Hindi pa na pinturan, wala pang ilaw. So, estimate natin yung mga cabinet. So, ito yung closet. Atoy. Idanon jing aton. Tapos magnaji magnaji cornice tang ato. May kato ata. Ayan. So, kung taas na yan.
Sorry.
Ayan. O, ang galatoy lang ne. Atoy ne, tiles.
Si
One. Yun naman. Ta ano lang matatangka. Cover lata jing aton manata.
two thirty-six point five.
Ah, uh, ori two forty, two forty.
two forty.
One. two forty tapos ata. Ah, yung magiging closet nila dito sa master bedroom mga boss. Mana?
one sixty-four.
one sixty-four. Okay. Ilagay mo yung sukat dyan, buds, tapos i-additional mo na lang doon sa ano. Ito, naka-aluminum profile na rin to.
Bisa lang.
Ang ganda, oh. Aji lang. Oh, pati ito. Ito sana yung una na malalagyan. So, naunan sila ng sa may Isabela. Pati partition i, i ano yun ah. Na-estimate ya. Made? Ay, made. Ate lang.
Oh, hindi lang cabinet na lang.
Ah, mad aji partition ang kalma di may pa estimate.
Uy.
Ayan.
May countertop na.
Ah, uh, ada tayo countertopan, ampay.
Um, adi to ah, adi countertop on ti na.
Awan.
Sali.
Kani crystal granite gamin na uncle ka. Nga may isend to uncle. Saludsod men to kanya na. Okay, so tara na. Antay, uncle. <laughs>
Sige.
Ayan. So tara na. So malapit na rin sila umuwi sa twenty. Uh, makikipista lang sila rito. Tapos ayun, punta na tayo sa ano. Ay, punta na sila sa uh, Canada. So ngayon, punta naman tayo kay La Doc Arvin. Okay. So ayan. So galing na tayo kay Doc Arvin. So tara. Ha? Okay. Good morning, madam. So modular kitchen cabinet, katabi lang po ng ano, ginawa natin uh, ano ba yan? Uh, kitchen cabinet din dito. Ayan, oh. Ah, okay na. Halos matatapos na rin bahay. Oh. Ang ganda. So yung ginawa nating kitchen cabinet dito, dito sa kabila. Itong bahay na to. Pero dito, ito yung papasyalan natin. Ah, tara. Okay, so may kitchen na pala sila. So wala pang cabinet. Pero yung ipapa-estimate pala sa atin dito yung partition. Lagay ng T V. So may sinasuggest silang yung paglalagyan, kaya lang hindi pwede nun. So hindi ko na naipakita. So ayun, hindi pwede doon yung T V. Tapos yung mga abang niyang wire nandun na rin. Kaya lang ang problema, hindi pwede doon yung T V. Kasi hindi makakapasok yung mga kama doon sa mga kwarto. Tapos isa pang ayos, gusto nilang may tama yung uh, mga pintuan ng C R kasi kitang-kita daw. Sabi ko naman, uh, magano na lang ng ano, floated panel. Naka-hidden door dapat. So ayun. So ang nangyari dito, nag-advise lang po tayo. So libre naman yung advice. Yung gasolina lang ang hindi libre. So yun. <laughs> Siyempre yung araw natin. Pero okay lang. At least uh, nagkaroon sila ng idea. So, let's go. Ayan o. Oh. Biyahe tayo, punta tayo ng Isabela. So mag-alauna na oh. Isabela Project para bukas ng umaga. Maaga din tayo dun sa site. So matutulog na lang tayo sa hotel. Malapit dun sa Isabela. So tara. Let's go. Ay, paalam muna pala ako.
Hi!
Closely to the airport's P A announcer's voice, it was the same exact woman who used to explain the game rules back in the
Hi! Bye-bye! Hey! Hey!
I love you. Love you po.
Ikaw?
I love you po. You're the best vlogger!
Uh, wow, thank you!
Guys, wait, subscribe to Mac Lagunilla Vlog right now.
Game seven was designed to break Gi-hun's morals, and it's still ongoing to this day. Did you know Squid Game had a seventh game?
How about you?
A year after he left the island, Gi-hun received another Squid Game invitation, and when he arrived, only floor seven of the building
Subscribe from Mac Lagunilla Vlog.
Okay.
had a number, which hinted this was the seventh game.
<laughs> Kala niya, tapos na kagad. Wala ko.
Ingat kayo.
Ano? Anong pasalubong gusto mo?
Ha?
Yakon?
<laughs> Oo, yakon.
Yakon. <laughs>
<laughs> Limang kilo. <laughs> Sayote.
Limang kilo? Sayote pa?
Sayote pa.
Ah, sige.
Iba ka naman yakon, limang kilo talaga bibilhin mo.
Ilan ba? Isang kilo lang?
Isang kilo lang, mamo.
Ah, sige.
Masisira yun.
Uwi na rin si...
Naniniwala ka pa naman kagad. <laughs>
Uwi na rin si Hana bukas. Bukas yun, oh.
Oo, oh, sana. Uwi bukas.
Ate! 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 Alis na ako. Bukas uwi ka na.
Opo.
O, kiss ko na.
What happens if you go to a grocery store in the back rooms?
Bye-bye. Ingat ka.
If you go to a grocery store in the back
Ingat ka, ha?
Opo.
Ayan, dalaga ko mga boss, ha.
rooms, one of two things will happen. The first one is that it will be good, and you'll be able to buy as
<laughs>
Ah, wala na si Ate Hana.
much food and almond water as you need, and there won't be any entities.
Uwi na.
The second one is that it will be terrible, and all of the food there will be fake, and there will be a
Hi!
Oh, bye-bye na kay Papa.
deadly entity invasion while you're
Alis na si Papa.
Bye-bye!
trying to find some real food.
Bye-bye na kay Papa.
What
Hey!
Bye-bye.
happens if you go to a grocery store in the back rooms?
Tumingin ka. Oh, kiss Papa.
Oh, kiss ko rin.
If you go to a grocery
Kiss.
Kiss.
store in the back rooms, one of two things will happen.
Wow, thank you.
The
Welcome.
Hoy!
first one is that it will be good, and you'll be able to buy as much food and almond
Kuya!
<laughs> Kiss.
water as you need, and there won't be any.
Oh, thank you. Oh, thank you. Ang dami naman. Dami naman. Oh, bye-bye.
Isang taon si Papa mo doon eh kasi.
Bye-bye.
<laughs> Isang taon.
<laughs>
<laughs>
So, tara. Let's go. So, daanan natin sila pa din ulit.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live?
Lico Viewpoint Eatery. Ayan.
Okay. So, kape po tayo rito. Maglagay nga tayo ng sticker natin dito. Wala yung isang sticker natin. Ayan o, lagay natin dito. Ayan, para meron pa rin. Oh. So, wala yung dating sticker natin. Ang dami oh. Ang dami sticker. Oh. Libre to. Bun. <laughs> Tinapay. Kaya tinapay. Yan. Ajay. Ayos.
Munggo.
Ha?
Munggo.
Ano? Hopya tayo, hopya. Hmm. Okay, tara na. Let's go. Lamig. Parang mas malamig pa sa Baguio. Okay, good morning. Yan, good morning po mga boss. So dito pala tayo ano, uh, nag natulog. Nag-check-in sa Rosita Hotel dito sa may Echague. Ayan. So para maaga tayo ngayon punta sa site. Ayan o. Good morning. Lagyan natin to sa ano, sa truck. Ayun, tumatawag si ano ah. Hello, Han. Han. Okay, tara na mga boss. <laughs> Naiwan niya yung bag niya. <laughs> Okay. Uh, tara na sa site. Yan eh, Buddy Diyos yung bag niya sa ano, room.
Oy, checkpoint tayo, checkpoint. Comelec checkpoint.
Nabigat, sir.
Yung bag. Nabaga bigat. Okay. Uh, Comelec checkpoint mga boss. Okay, dito na tayo mga boss. Ayan no, shoutout kay Sir Almar Santos Gabriel.
Ay, rimwar. Ito yung kailangan ta.
Ah, ay dyan na. Ay dyan dati nga ano tayo dyan. Eh, par by par naman na ito eh. Ata. Tani. Kasamlat tatawan eh.
Toy.
Kasamlat tatan. Ayun na ta.
Okay, kayo. Tama na.
Ayan. Oops. Oops. Saan? Okay. Shoutout kay Sir Almar Santos Gabriel tsaka kay uh, Ma'am Guadeline at kay Ma'am Claurin tsaka kay Ma'am uh, Madeline. Ayan. Uy. Ah, parang hindi pa sila tapos ah. Uy, ganda na. Pala natin ito.
Hey, sorry.
Kunin pala natin tong center light. Good morning, Ma'am Madeline.
Ay, di pala si Kwan.
Uh. Alright. Ricky. Oh, ganda na. Linis na sila. Oh, saan na sila? Oh, saan kayo galing?
Sa likod ko, ano?
Ha?
Aga, asis doon sa likod.
Asis.
<laughs> Tatay.
Bakit? Ah, katay. Andyan na yung center light.
Kami na magkabit?
Eh, ewan, ewan ko, sino nasa ba yung nagkakabit?
Si Christian.
Ayun, pakabit mo na. Sa electrician. Ada electrician, madam?
Ay, doon sa bahay nila ah.
Ah, ada, ada tayo center lightan.
Ada?
Wan, ada to yan. O, oh, iya, atin na. Ipalit mo to.
Palit mo yung lagayan.
Ah, sige ba.
Kasi babalik ko rin sa supplier yan eh.
Ba't wala pa yung van? Sasakyan na magkwan?
Okay, so ayan, nandito na tayo. So, hindi ko muna ipapakita yung kabuuan ng gawa natin dito. So gagawa na lang ako ng ibang video para sa before and after natin mga boss. Siya, nilimpitan po tayo kumain, magagahan. Hello sir! Saan banda? <laughs> Ay, ganun eh. Ay, yan tayo kakain. Andito to sa likod mga boss. Ayan, no? Kakatay sila ng kambing. Ayan, kaganapan lang muna yung ano natin. Bukas na po tayo mag-upload ng before and after. Ayan, no? Ayan, no? Ayun, nagluluto pala sila rito. Parang may birthday ah. <laughs> Ay, may kilawin, no? Oh, pinapahitan yung paborito ng mga Ilocano mga boss, oh. Pinapahitan, tapos ano na yun, sir, yung ano, yung kinigtot yata yun, sir, no?
Oo.
Kinigtot.
Pero hindi tako.
Ay, hindi natakot.
Hindi na.
Yung kinigtot kasi mga boss, yung ginulat. Kaya lang hindi na daw natakot. Ayun, no.
Ha?
Oh, sabay na, sabay na.
Ah, ano yan? Ano yung ano mo?
Dinuguan.
Oh, dinuguan.
Dinuguan.
Sarap niya na.
Ito pa.
Uy!
Wah!
Ano yung sarap ah.
<laughs>
Nako. Baka ano yan.
Sumabay.
Tama lang muna.
Hindi kaya kain na, kain mo na.
Mukhang masarap magka-project dito ah. Ayun, oh. Sarap ng ano, mga niluto. Meron pa doon, no? May niluto pa doon. Nag-ihaw, nag-ihaw pa sila. O, kain muna tayo. Mag-pray ka na, Ricky.
Hindi na daw. Nag-araw na.
Mga tayo na po. Mga tayo. Hindi, kabel ko tayo na. Ah, babalian natin, sir? O, ampay.
Bayat eh, na ano
Naluto natin yan? Ayan, ayan, oh. Oh, may ano yan, oh. Puro yan, puro.
Yung silit hindi pa ah.
Ah, hindi pa. Ito parang ano lang pa to. Pang teaser, teaser pa lang. Hmm. Oh, kain tayo. Hmm.
Yun.
Oh, kain na.
Sige, sige.
Mukhang ano, mukhang ayaw niyong kumain ah.
Pat, ano, R B.
Pinauwi niyo si Bunso eh. Ah, ba't niyo pinauwi si, di si Bunso?
Ah, gusto nang umuwi eh. Kaya pinagbigyan na.
Hmm.
Hinahanap na niya daw yung dede.
Hmm. Hmm.
Di kargada sa kamuti ang Kilmar.
Apa talaga?
Hmm.
Dahil six by. So kaya.
Okay, dito tayo. Kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng coke dito sa may kwan. Ayan oh. Nasa rep daw. Ayan oh. Parang sa atin na yung bahay mga boss oh. Kuha lang tayo ng coke. Oh, baso. Oh. Oh, baso. Ano? Padaanan lang natin yung ano, yung project natin. Ayan oh. Ayun oh. Coke. Ayan. Alright. Yung pinapaitan nila. Pinapaitan mga boss oh. Wow, sarap oh. Sarap na ito. Dami rin nilang mga alaga rito. Ay, nagano sila. Ihaw ng uh, tilapia. Tapos yung mga ibang putahe nasa loob na. Ayan, daming manok oh. Manok. Tapos pato. Pato.
Doon to lahi talaga na puti lahat.
Mga baboy, ang dami. Bababoy nila no.
<laughs> Baboy.
<laughs>
Daming baboy dito.
May mga biko. Kapapanganak, quinse. Oh? quinse. Laki. Dami pala nilang baboy. Kailangan ko nakapunta rito sa likod eh. Mamayang konti, dito na sila, ano, sila sir. Sila Sir Almar tsaka Ma'am Guadeline. Ano man, maraming ano, saging, tapos mga buko. Ayun, mga buko yan. Nakapaligid. Tapos tubo. Ayun, tubo, tubo, unas sa Ilocano. Ang taas ng buko dun, no. Dami na ng bunga. Ayan, no. Nakapaligid yan dito sa ano, bakod nila, sir. Ah, andyan na sila, Madam. Madam Guadeline tsaka si Sir Almar. Ayan, no. Kararating lang po nila ng ano, kalalapag lang po nila ng alas diyes. Tapos dumiretso po sila rito. Galing Manila. Ayan. Kasama po si Sir na nagsundo. Yung kapatid ni Sir Almar.
Ay. Kamusta, sir?
Basta!
<laughs>
Break yan?
Oh, tatay labigat, sir. Ayan. Salamat. Ayan, sir. Madam, kamusta, madam? Kamusta ti biyahe? <laughs> Kamusta ti biyahe, oh? <laughs> Ayan. Ayan, oh. <laughs> Kamusta, sir? Hindi, ano, project. <laughs> Ayan, sila, sir. Ngayon lang nila makikita yung bahay nila. <laughs>
Ganda.
Nainervous ako baka hindi pumasa eh.
Parang tunay yan ah.
<laughs> Nakuha yung three D animation, sir. Nakuha.
Sobra pa.
<laughs> Nakuha, ayan.
Kuha-kuha.
Oh. Ah, pang tunay yung bahay.
Ay, meron din palang ano doon? Akala ko wala na.
Ano yun, sir?
Yung aluminum niya, yung ganyan din.
Oh, sir, meron. Meron, meron yan. Bali, hindi pa nila nilagay nun kasi nagpintura sila.
Buti pininturahan dito sa loob, no?
Ayan.
Para makita yung maganda.
Oo, sir. Oo, maganda.
Kung hindi, wala.
Ayan.
Sa taas lang makikita.
Ganda. Ano, tiles na lang. Tiles ang mga kulang. Sino kasama niyo dumating, sir?
Kumain na kayo? Dalawa lang.
Ah, dalawa lang, sir. Namasyal pa yata kayo dun sa, ano, sa ba yun, sir? Yung pinasyalan ninyo?
Dubai tsaka
Dubai at
Dubai?
Singapore.
Singapore.
Oh, ang ganda, ang ganda.
Layo.
Dubai at Singapore.
<laughs> Dubai tsaka Singapore.
Ang lalaki pala itong mga to. Akala ko maliliit lang.
Oo.
Kasi pag binibidyo yung bagong unang pintura pa
<laughs> Oh. Tamang-tama lang yung li- liwanag niya. Ganda. Um, Ayun, kain tayo mga boss. Ayun, may dinuguan, may pinapaitan, kaldereta, ayun oh, dinengdeng, inabraw, inihaw, oh, ano, patatin. Ang sarap niya, no? Kain tayo mga boss. Kain. Ano, shot tayo.
Hindi dyan to, dito eh.
Shot mga boss, ang daming alak ko. Ah, sa midlight.
Hindi yung mga upuan, no?
Ah, Coke.
Boseng, dito na. Para ano?
Oh, double black.
Para tayo pala.
Do double black yan ng Johnnie Walker.
Mamaya marami na, wala na. <laughs>
Oh. Masarap ng mga pulutan, no?
Mas maganda yung mauna eh.
Kambing, mga kambing.
Ay, naman kaya nagpipiknik di ko ano sa kanya. Sa kalman.
<laughs>
Sabado ano? Sabado?
Hello, good morning. Ayan, pauwi na po tayo. Ayan, tutugtog muna si Buddy Jess. Ayan. Ang singer natin ngayon ay si, ano ba, si Ricky. Okay, paalam na tayo mga boss. <laughs> Sige sir, salamat sir. Ah.
Sige, ingat.
Salamat.
Ingat kayo. Lahat.
<laughs> Salamat. Bye. Yes sir, salamat ah.
Sige, sige, sige. Balik kayo ulit ha.
Uh, Ma'am Madeline.
Balik kayo after one year siguro.
Yeah. Sige po sir.
Alright, sige, ingat.
Salamat sir.
Alright, salamat Mike.
Sige po.
Tiado.
<laughs>
Kaya anos yung ako.
Ayan oh. Okay na. Uwi na po tayo. Yung truck andun na po. Nauna na. Ayun na yung truck. Nauna na dun.
Basta,
Okay. Kaya pasan na sila sir sa ano, sa ilog. Kaya lang siyempre may trabaho tayo. Sayang yung oras. Sige sir. <laughs> Okay. Uwi na po tayo mga boss.
Sa radyo, dito man na sir tayo.
Ah. <laughs> Ah.
Ikay naman tayo darabi.
Ayan oh. Ayan, maraming maraming salamat kay Lano sa Almar tsaka kay Ma'am Guadeline. Siyempre kay Ma'am uh, Madeline, kay uh, Claurine. Ayan, salamat, maraming salamat. Ayan. Alright, uwi na po tayo. So ayan, ah uh, ano na lang po yung ano, yung before and after natin sa kabilang video po natin mga boss. So uh, i-upload ko po yon pagkatapos nitong vlog natin ngayong araw na to. Alright. Magandang araw po sa lahat at God bless.